Ito, mga master. Oh, wala natin, master. Yes. Bye-bye. Yun, good morning. So, let's go. Let's go.
Igit ba igit?
Yun, good morning. Start na ang aming hilahan. Ang bugiro! Parang gusto ko yung motor na ano, yung pag gusto mong kasi nagmaka GT, pata ni bay. Sa tanga, Cobia. Oo ah, nindot kayo. Ay, fish on, fish on, fish on. Fish on. Fish on, fish on, fish on. Fish on. Hee! Murag ko ani bay. Lapu-lapu yata. Fish on. Fish on. Hee! Kaso ayaw lumaban. Ang liit lang nito. Lapu-lapu nga to. Lapu-lapu nga. Eh, pwede na. Pwede na yung size. Okay na to. Goods na to. Up. Good size. So, lapu-lapu. Good size. Pwede na. Pagtiyagaan. Nasa ilalim sila, bay. Ah. Kang malikot. On. On. Hee! Nitro jig. Ah. Eee! On ulit.
Eh, palubugin mo lang mga master. Uy, shit. Sarap nito. Paborito natin. Ah. Ang paborito ng bayan. Sherry. Oh, fish on ulit. Oo. Yee! Pistohan to, bay. Fish on. Kakalapag lang eh. Ano kaya to? Uy. Wala po. Kaso maliit. Release natin. So guys, lapu-lapu. Okay. Release. Bye bye. Fish on. Oh. Ang mga master. Fish on, fish on. Fish on tayo. Malaki to. Oh. Fish on, fish on. Yee! Wala pa. Malaki. Malaki. Sa ilalim to eh. Wala na. Hinila na ako. Oh. Laki to.
May gancho ka?
Wala eh. Sige lang.
Pre, may gancho ka?
Sige lang, sige lang, sige lang. Okay lang, okay lang. Sige lang, sige lang. Mamaya na. Sige lang.
Tagal pa daw.
Matagal pa to. Ultralight to eh. Tatagal to.
Sige, relax lang.
Lang, matagal pa to.
Videoan natin do.
Kita mo na ba?
Di pa eh.
Yan ang laki niyan. Dito yan.
GT pre. Alaki pre.
Ayun na, dali mo din. Ay, gagi. Lumubog pa.
Dami laki.
Dito yan.
<laughs> Ang laki GT.
Wala, lumalaban pa.
Ayan na.
Tagal pa yan.
Ayan na. Ayan na, laki.
Habaan ko nga para long range tayo.
Yan pre. Teka lang, teka lang. Malaki. Ayan.
Ay! Putang ina. Sige, sige, sige. Yan mo lang, boss.
Yan lang, kunti na. <laughs> Kunti na pre. Ayan pre. Ayan na pre. Ayan na, ayan na. Kunti na pre.
Lala!
Huwag ka na.
<laughs> Wala pa yata. Wala pa. Hindi yan, hindi yan. Ay, bullshit, nali ako. Puta, malakas pa. Silang. Silang, silang. Ay, may lakas pa eh.
Ah!
Pagod yan.
Ayan na.
Ah, wala.
Yes, sir. Yes, sir. Yee. Ah. Woo.
Ay, ay. Wala na rin.
Ah. Dali din. Ah, thank you kay Master Jason sa gancho. Ah. Oh, sige. Sige pa. Sige. Sige. May pag-away ka pa. Sige. Wala ka dyan. Sige. Hindi ka pa tapos. Strike, pre.
Tanggal, tanggal.
Strike mo.
GT ulit ano? Mahina ba? Hindi, mahina lang, mahina. Mahina. So, kailangan ko gancho?
<laughs> Ako naman magagancho. Patatahimik lang si Bay doon ba? Pero puno na yung ano niya.
Yan sa mga master. Nakahuli tayo ng GT, ng Hamor, Sherry. So, pauwi na tayo. Uwi na tayo. Okay na to.